So ayun no mga kaibigan, ito test natin tong ano. Ito yung motor na naayos natin, no, na nasira. Yan yung paiba-iba yung reading, no mga kaibigan. Ayan. Ayan, pagka naka-reading tayo ng 23, dapat sa kabila meron din 23. Kaso yung isang kabila niya ay paiba-iba yung kanyang reading, no. Ang ibig sabihin niyan ay may damage o may putol dun sa loob, no. Kaya ayan, baklasin natin to mga kaibigan para makita natin kung saan ba yung putol nito, no. Kadalasan dito mga kaibigan ay nag-aasin yung kanyang wire, no. Ayan, dinidrill ko mga kaibigan kasi mahirap, no. Mahirap tatanggalin itong ganitong cover, no. Ayan, no. Dinrill ko na lang, no. Palitan ko na lang to pagka ano, palitan ko na lang ng screw, no. Ay yung ano, yung tornilyo na may nut, no. Ayan, binabaklas natin mga kaibigan para makita nyo yung sira talaga, no. Pagka ano kasi may nagpapagawa, ganyan talaga kadalasan yung nasisira, napuputol doon sa loob. Kaya yung karaniwan na sinasabi ng mga ibang technician, no, na magpalit na ng motor kasi sunog sabi nila. Pero kung kaya pa naman i-repair, no, i-repair natin. Kasi napakamahal ng ganitong stator, no, ay motor. Ayun, no, kita nyo mga kaibigan, yan, no. Yan yung sinasabi ko, kaya walang stable na reading kasi dyan yung ano, yung sira niya, yan, no, yung putol. Nakikita nyo sa video, no, may putol. Ayan. O, isa yan, no. Itong video na to ay pinapakita ko yung talagang kadalasan nasisira, no. Ayan, no, nag-aasin yan mga kaibigan. Kasi yan, yung siyempre sa katagalan na itong motor, nagaganyan na yung kanyang winding, no. Ayan. Hindi ko na ipakita yung video nito mga kaibigan kasi nalobat yung ano eh, yung ating cellphone, no. Naputol yung video natin. Ayan, anim yung putol niyan mga kaibigan, anim. Hindi ko na ipakita sa inyo yung video kasi naputol nga po. Pero ito, itong motor na to, nagawa po natin, naayos po natin ito. Ayun, anim yung putol nito. Ayun, oh, makikita nyo naman. Dami yung nag-asin. Ayun, sa kabila pa, nag-asin pa yan.
Hindi ko na ipakita kasi yung video. Naayos ko to mga kaibigan. Kaya nakasave yung may-ari nitong washing machine, no? Kasi kung bibili niya to sa online, nagkakahalaga ng 700 mga kaibigan. Kaya bilang ano, tulong na lang natin, no? Kaya naayos natin to, naisalba natin, no? Nakasurvive itong motor na to. Kaya yun, sana, yun nga, mahirap dito yung magpapalit-palit ng ano, no? Yung wire dapat alam nyo kung saan yung duktong nito, no? Para at least maidugtong nyo ng tama. Yun lang mga kaibigan, na naayos natin to. Hindi ko lang na-video mga kaibigan, no? Yung paano ko naayos. Kasi inabot na ako ng gabi niyan mga kaibigan. Nung ginawa ko yan, inabot ako ng gabi. Simula ako ng alas 6, no? Maliwanag pa, no? Nung binaklas ko yan. Yan yung mga kaibigan. Sana ano, natutunan kayo.